Elyumustknow na may isang karinderya sa bayan ng San Juan na gustong-gustong balikan ng mga locals at turista dahil sa masarap nilang sabaw at iba't ibang mga putahe. Kilalanin natin si Kuya Marvin, ang masipag na may-ari ng Kuya M's Karinderya. Ayon sa kanyang kwento, nagsimula lang siya sa isang maliit na cart na may puhunan na ten thousand pesos lamang. Ngayon, may sarili na siyang pwesto na patok sa mga Elyucano.
Nangrugiak, sir, di COVID. Yung ti Centrum Gasoline Station sa waiting shed lang po siya dati. Tapos may tatlong lamesa lang. Napunan ako ng ten thousand. Dati kasi akong nag-work sa kon eh. Shangri-La, chef. Nikot ko lang yung natirang pera. Naggumawa ko ng mga Kuya M Kalabaw, mga lutong kalabaw talaga. Mga papaitan, sinanglaw, kinigtot, ata-ata, pigar-pigar, beef stick.
Ang bestseller nila dito, kinigtot. Isa itong putaheng Ilocano na niluluto sa medium rare o mabilisang luto ng baka sa loob lamang ng mahigit dalawang minuto para maalis ang hilaw na lasa habang nananatiling malambot ang karne. May kasama rin itong tunay na sabaw tulad ng pinapaitan.
Mm, nagimas, approve. May kayo dito yun, nagimas. Oo nga, ang sarap, di ba? Oo, babalik tayo dito next time.
Kanayon ko order ditoy da Kuya Ems ket jay pulpo. Amin ket kwa. Kasla ngay mayat jay lasa na naimas. Tapos jay karne nasakto lang nalot na. Tsaka jay lako ngamin ni Kuya Ems. Talagang uh, kuha ngay fresh talaga. Tsaka awan pa iti nakan ko nga di nakulbet kasi amin talaga manipod di naglukat suna. Awan pa iti nakan ko nga na-disappoint. Talaga solid ti lako na. Dahil ti isang subli-subla dito da Kuya M.
Ituloy lang yung pangarap. Pag medyo mahina, laban lang.
Mula sa maliit na puhunan hanggang sa matagumpay na karinderya, pinatunayan ni Kuya Marvin na sa sipag, tiyaga at malasakit sa ginagawa, walang maliit na pangarap kung buo ang loob mo.